Pilipinas, naghahanda ng pumalag! Mula sa pagdating ng mga high-tech na Black Hawks, modernization ng P C G, hanggang sa world-class A F P na pangako ni President Marcos, hindi na tayo magpapaapi sa mga Tsekwa. Habang tinutukan ng pamahalaan ang pagpapalakas ng ating military at Coast Guard, maraming tanong ang nananatili. Magiging Christmas decoration lang ba ang mga ito? Well, ito ang plot twist. Mukhang ang Amerika na ang gagalaw para sa atin. Alamin ang matinding plano para sa isang world-class na A F P na magpapaiyak sa China.
Be assured that this administration remains committed to transforming our A F P into a world-class force that is a source of national pride and national security.
Ngayong linggo, limang bagong Black Hawk helicopters ang dumating sa Pilipinas bilang bahagi ng Horizon two ng A F P Modernization Program. Wait, alam ko iniisip nyo. Horizon two? Bakit sobrang delay? Well, thank you sa ating mga mambabatas na nagtapya sa A F P budget. Pero at least meron na, di ba? Ayon kay spokesperson Colonel Consuelo Castillo, sampu na sa kabuuang tatlumput dalawang helicopters ang natanggap natin. Ang mga Black Hawk ay hindi lang para sa transportasyon. Ginagamit ito para sa combat support at humanitarian missions. Isang hakbang pasulong para sa ating depensa. Kung akala nyo good news na yan, well, ito ang mas matindi. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior, ang Horizon three na modernisasyon ay higit pa sa bagong kagamitan. Kasama dito ang intelligence capabilities, connectivity, at command and control systems. Sa ganitong kahaba na modernisasyon, sapat na kaya ang bilis at political will ng gobyerno para matapos ito? Habang ang A F P ay nagkakaroon ng bagong kagamitan, mukhang may something special ang Philippine Coast Guard. Isang P C G Modernization Bill ang kasalukuyang nasa Senado na naglalayong palakasin ang operational capabilities at bigyan ng mas matatag na pondo ang Coast Guard.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, matagal nang nakalimutan ang P C G kahit na sila ang nasa harap ng mga banta sa West Philippine Sea. Sa kabila ng dalawampu't siyam na bilyong budget nito ngayong taon, nananatiling hamon ang kakulangan sa patrol vessels at presence sa mga disputed waters, lalo na sa harap ng halos constant patrols ng Vietnam at China. Oo, tama ang dinig nyo. Kahit ang Vietnam ay napag-iiwanan na tayo. Pero ang matinding tanong, paano maipagtatanggol ng P C G ang ating karagatan kung pinagbabawalan sila na gumanti? Kamakailan lang sinabi ni P B B M na hindi kailangan ipadala ang ating Navy sa mga disputed waters. Pero ito ang nakakapagtaka. Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay nangakong gawing world-class force ang A F P. Imagine nyo kung sa hotel industry meron tayong seven-star na ipagyayabang. At ito ang bread and butter. Sa harap ng mga graduates, sinabi niya na ang innovation, technical expertise at modern leadership ang magiging sandata ng A F P laban sa evolving threats. Kasama sa plano ang mas advanced na training at pag-invest sa teknolohiya. Ngunit ayon sa mga eksperto, hindi ito magiging madali. Ang modern warfare ay nangangailangan ng connectivity at intelligence systems na may tamang koordinasyon. Habang ang P C G ay patuloy na nagtatanggol ng ating karagatan at ang A F P ay nagmo-modernize ng kanilang depensa, may isang tanong na nananatili. Sapat ba ang mga hakbang na ito para protektahan ang ating soberanya laban sa tumitinding presensya ng mga kalaban sa West Philippine Sea? Ayon sa C S I S, kahit na lumalaki ang ating pondo, nananatiling malaki ang agwat sa kakayahan ng Pilipinas kumpara sa Vietnam at China. Kahit ang pinakamodernong barko ng P C G, ang B R P Teresa Magbanua, ay nakaranas ng harassment sa Escoda Shoal. Sa isang plot twist, hindi rin nagpahuli ang Amerika. Ang U S Space Force ay nasa Japan na. Ayon sa U S Forces Japan, inilunsad ang United States Space Forces Japan sa Yokota Air Base bilang tugon sa mga banta mula sa China, Russia at North Korea. Ang kanilang misyon? Palakasin ang space security at tiyaking kontrolado ng U S at Japan ang critical domains tulad ng cyber at electromagnetic warfare.
Pero bakit mahalaga ito para sa Pilipinas? Simple lang. Ang U S-Japan Alliance ay nagtutulak ng balanse sa rehiyon.